Pumpkin! Hello, Pumpkin. Look at you. Look at you. Lungkot na ikaw. Mag-travel na naman kami. Mag-travel na naman kami. Iwan naman sila. Hindi magbabay. Tingnan mo yung isa. Lumingon na. Iwan na naman siya. Babush, babush na naman.
Ang ano ko lang kay Kernel, ayaw umupo.
Come on. Ang tigas na. Alam na niya yan.
Say, upo. Say
Siguro, kung makasalita siya, bakit ba? Kailangan pa ba umupo? Kung ibigay mo na lang siguro. <laughs> No, matigas.
Ay, hindi ko talaga binibigay.
Doon ka sa lagi sa bed-bed ko, ah. Tapos sa gabi, ayaw mo na nga punta doon. Ayaw mo matulog doon, na. Ayaw mo na matulog. <laughs> Bye-bye.
Chuchoy, huwag mo kalimutan isend sa